May konting blessing ang dumating sa akin dahil dito sa pagba-vlog natin. Kaya yung blessing na dumating sa atin, ipanggo-grocery ko na lang sa mga lola ko. Nakakataba ng puso at nakakatuwa kasi napasaya ko yung mga lola ko.
Thank you, thank you.
Salamat sa aking apo na si Miko. Ako'y pinamili. Thank you, thank you very much.
Umagang umaga nga nang ginising ko si Lola. Sabi ko mamimili kami dun sa bagong bukas na Dali, kaso worth 500 pesos lang. Sabi ko wala pa kasi akong budget kaya sabi ko maliitan lang to. Eh kahit nga na ayaw nitong maglalakad, eh napaglakad ko kasi sabi ko libre ko naman. Eh bali dito nga pala kami mag-grocery sa bagong bukas na Dali dito sa kabilang kanto lang namin. Siyempre papasalamat po muna ako kay Ma'am Loreni sa pag-share po sa atin ng blessing. Nakakatuwa lang kasi may natutuwa sa vlog natin at binibigyan tayo ng opportunity. Kaya yung blessing na binigay niyo po sa akin, hindi po masasayang yan. Gagamitin po natin sa tama yan.
Gatas nga. Ito, ano ba yun? Kape.
Mga kape.
Coffee.
Alak.
Eh.
Ay, alak.
<laughs> Eh, joke-joke lang yung alak, hindi po nagiinom yan, pa-wine-wine lang. Kaya ito, nakakatuwa naman at gatas yung pinili niya. Kasi ito nga pala yung kinakain niya lagi sa maga, saka sa hapon, yan tasty, saka nagpalaman din siya.
Ano yan dito? Ba't nandito ka?
Titingin.
Titingin din, bibili ka din?
Oo.
Ano gusto mo? Pili, pili.
At ito, birthday nga daw pala nung pinsan ko next week, kaya ito, binili ko na lang siya ng pang spaghetti. Tapos ito, bawal nga pala ng mga ibang delata si Lola, kaya ito, sardinas lang yung binili ko. Eh bumili na nga lang pala ako ng ibang delata pang stock sa bahay o pang ulam din namin minsan. Eh bali, hahatiin ko kasi itong grocery gawa't bibigyan ko din yung lola ko sa Ilaya. Eh hindi ko naman maisasama dito si Lola kasi stroke naman yon.
Baka hindi.
Tatagay.
Tatagay pala ka.
Diyos ko, talagang hindi mawawala yung favorite na wine.
Red wine dapat. Ito yung red wine na yun, oh. Ay, ang tuhod ko eh. Ako nga nadulas sa amin. Ako pilay eh.
<laughs> Eh, syempre, siya ang boss ngayon. Eh, syempre, pagbibigyan natin. Eh, baka daw dumayo yung mga thunders niya, eh, wala siya ipapainom. Eh, eto, mukhang lumapit na yung tita ko at aayain na to mag-inom. Eh, pinagbigyan ko na naman kasi wine lang naman to at hindi naman talaga nagiinom to. Eh, dapat talaga ipapapiding ko na lang eh. Kaso biglang nag-request si Boss Selly. Eh, syempre, eto, matitiis ko baga. Kaya sabi ko, sige, next time na nga lang ako magpapapiding. Babawi na lang ako sa inyo, mga kabadis, pag kaya na ng budget ko. Eh, di ko pa naman nakakalimutan yung pangako ko sa inyo kapag 10K followers na ako, magpapapiding ako. Eh, di pa naman sakto yung budget natin pampapiding. Kaya ito, sabi ko sa pamilya muna tayo. Eh, dito nga pala ako natutuwa kay Lola kasi yung pa rin talaga yung pinipili niya, yung favorite niya ng ulam na tuyo. Kahit nga hindi ko siya pinapansin, talaga naman nakatingin talaga siya. Eh, talagang kahit saan niyang bagay, talaga naman napakatipid talaga nitong lola ko. Kaya naman talaga nung nag-request siya, hindi talaga ako nagdalawang isip. Sabi ko, para dito ata talaga yung blessing na dumating sa akin. Tago ko lang naman yun, hindi ko talaga ginagastos kasi para nga yun sa feeding na gagawin ko. Eh, di pa naman nabibigay ni Facebook yung sahod talaga niya sa akin. Kaya sabi ko, baka matagalan pa talaga to. Sabi ko, saka na lang, ito na lang, tulong din naman tong gagawin ko. At least, kilala ko pa yung napagbigyan ko at mahalaga sa buhay ko. Minsan lang mag-request yung mga lola natin, kaya dapat pagbigyan nyo na.
Salamat sa aking apo na si Miko. Ako'y pinamili. Thank you, thank you very much.
Eh alam nyo naman, kahit maliit na bagay lang yung binigay nyo, basta bukal sa puso nyo, matutuwa talaga yung mga lola nyo, promise. Eh tingnan nyo nga yung ngiti talaga ng lola ko, hindi talaga mawala. Kaya nyo lola, sa susunod, babawi ako sa inyo kapag kaya ko na po. Eh ngayon po, sana napasaya ko kayo kahit sa simpleng regalo lang na ganito. Siyempre kayo din mga kabadis, pinapasalamatan ko din kasi kundi dahil sa tulong nyo, hindi tayo magkakablessing ng ganito. Eh di ko nga akalain na napapasaya ko pala kayo sa mga simpleng vlog kong ganito. Sana nga balang araw, yung nire-repack na natin ganito, ipapamigay na natin, di ba? Kaya mas gagaling ako pa mga kabadis para makilala talaga tayo ng iba. Eh, pagkatapos ko nga mamili, ito, hinati ko na yung mga pinamili ko. Ito nga pala yung nirequest ng lola ko sa Ilaya, kaya ito, dadalan ko din siya. Eh, hindi ko nga pala ito naisama kasi hindi ko naman kaya alalayan silang dalawa. Ayan, natapon pa yung tubig sa sobrang excited.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Yeah.